Riprap at dinadaan-daanan lamang ng publiko ang pader na ito sa Kisad Road, Baguio City. Pero ang tingin dito ng artist na si Chino Chow ay isang canvas. Dahil dito, isang mural art ang balak ipintura sa pader.
We would like to celebrate yung Chinoy ancestry and community. Ang mga ninuno kasi namin went here pre-war pa. So in Baguio particularly since 1918. So gusto namin na tuloy-tuloy yung pag-celebrate ng pagiging Chinoy culture. Sabi nga namin lagi palagi na it's Chinoy, it's fusion of both cultures. Hindi lang pwedeng Filipino, hindi lang pwedeng Chinese. Dapat Chinese-Filipino siya.
Bibigyang kulay ito ng Baguio Filipino-Chinese Community, katuwang ang ilan sa mga artist community sa City of Pines.
Ang isang purpose ng Filipino-Chinese community is to promote closer relationship. Itong dalawang unique culture, kung pwede pagsamahan natin. So sana we have a very nice future, harmonious relationship between the Filipino and the Chinese community.
Ang mural art ay may sukat na 13 feet by 300 meters. Balak ipintura dito ay mga popular Chinese icons gaya ng panda, opera artist, dragon, lion dance at mga disenyong Cordilleran. Ang mural art ay magiging simbolo sa matibay na samahan at mayamang kultura ng mga Filipino at Filipino-Chinese. Bukas ang mural art para sa mga volunteers gaya ng artist na si Edmond na hindi nag-atubiling makiisa sa proyekto.
Yung Baguio kasi is a creative city, so we want to participate dito. Hindi lang kami ni Chino yung nandito na magpe-paint, but it's a community painting. So we're here to help. Isa-supervise natin yung buong mural.
Kahapon, March 19, isinagawa ang ceremonial painting para sa gagawing mural art. Ang inisyatibo, ikinatuwa ni Councilor Leandro Yangot.
Kami pong mga artists, we're here to be part of this monumental project. And we're very happy that this project has come to reality.
This is for the community, not only for us. So sa mga kasama namin sa Filipino-Chinese community and also the Filipino community, yung mga taga Baguio, you're always welcome to help us do this great painting.
Target na matapos ang mural art at buksan sa publiko sa buwan ng Abril. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!